Hello so, mga paps Ngayong araw Papasok ko sa trabaho Ngayon ay araw ng October 13, 14 Balit pang Walong araw na ngayon Ang gira dito sa Israel Ang makita ko Ang napakalakang itandaan Alas 5 ng 5 media ng kumaga ngayon Alas walang Alas walang tao araw pa lang ngayon ng Sabado araw ng pahinga ng mga Israel kaya siguro wala pang tao dito ngayon ngayon magbabike lang tayo ngayon papunta ng trabaho Yan, kapotat natin ng trabaho baik lang para sa kulang ng tao sa Dana ha nagbabike na ako papunta ng trabaho kasi ngayon laging may rackets pa minsan minsan kahit umagang umaga mayroon rockets So mas uh, mas madali magtago sa ano mga ilalim ng building. Kung magpa-bike lang ako. Kaysa pag nagsakay ng bus. Bigin to bus, pa yung bus, magtatakbuhan pa. Dito, pag merong mayroong siren, pag may siren, takbo lang ako dyan sa mga gilid ng building o kaya sa ilalim ng building para safety antayin kung uh, matapos yung siren at saka yung putok kadalasan naman kasi dito sa Tel Aviv na-intercept ng iron nai dome yung uh, rockets kaya okay lang hindi masyado nakakatakot Pag sumabog, magantay ka lang ng mga 5 minutes bago ka lumabas sa pinagtaguan mo kasi siyempre antayin mo muna bumagsak yung mga debris nung pagsabog sa taas kasi kadalasan yun na nakakapatay hindi yung mismong pagsabog kasi na-intercept na ngayon doon pagbagsak yung mga bakal na mga flag sabugan, dapat yun ang luwasan din kaya uh, kailangan magtago ng bago lumabas mag uh, uh mo na ng saglit bago lumabas ito na yung itatawag na Israel yung main center na ng Israel ito yung pinakang main so, Israel red light. Okay lang mag red light kasi wala namang sasakyan. Tahimik na tahimik dito dahil sa gera. Lakasan na loob, pasok pa rin. Kailangan eh. Wala magkakalaga doon sa matandaan ko.

Malapit na sa trabaho ko. Malapit na naman doon trabaho ko, bali 9, 8 eh, kilometers pala. 8 kilometers to 9, dipindi kung saan ako dadahan. Mga 20, 15 minutes, 20 minutes ko lang tinatakbo ng bike ito. Pag nag-bus, maabot ng 30 to 40 minutes mas mabilis sa bus uh, sa, sa bike exercise pa so far wala pang rackets bihira na rackets nung kasagsagan nung mga sabado ng umaga last week yun ang kasagsagan ng gutong oras nag-umpisa na ng mga rockets ngayon pa isa isa na lang hindi na parang paubos na siguro mga bala nila saka nawasak na rin yung, yung sa may palestinian eh kasi pag, pag mayroong lumipad na rockets dun binubumba ng israel eh Ah, bira-bira na lang. Yan, papasok na tayo sa city ng Benebra. Dito walang walang mga sasakyan dito. Bawal ang sasakyan dito pag araw ng Sabado. Ito yung mga nakaharang. Mga nakaharang. Bawal lang sasakyan dito. Pag sa araw ng Sabado. Then, pasok mo kayo sa Benebrak. Wala ko sa dito yung trabaho ko. Nasa... Uh, Lupa na ako ng Benebrak. dito mga tao dito mga religious wala nalang ginawa kundi magdasal araw-araw umaga -araw. hanggang gabi oras oras dasal ng dasal yan sila hindi na sila nagtatrabaho ang nagtatrabaho sa kanila yung asawa nilang babae yung mga lalaki ang trabaho nila magdasal lang

Kaya nandito na ako sa trabaho ko after 20 minutes, 15, minutes, 50 minutes. Dandaan na ako sa ako sa nagbibidyo. Ako <laughs> so, sa lugar ng Binebra. So, sobrang timing ito ngayon dahil walang mga araw, nung Sabad, araw ng Sabado, araw nung pagdadasan nila. Mamaya yung matanda ko, yung alaga ko, yung babangon ko simula na yung magdasal tapos ko pa yung magdasal ngayon kaya nga lang ako saglit yung trabaho ko nandito natin sa trabaho ko فوت دي باخرك صار يوتيونس ما كان كان كان